Good afternoon po sa inyo, Ma'am Mary Jane. Maaari niyo po bang ikwento po sa amin yung naging transaction po ninyo, Ma'am Mary Jane?
Sir, bali sa agent, doon kami kumuha ng hulugan na lupa po, Teresa. Tapos ang sabi, after 3 years, iter-turn over po yung lupa na kinuha namin. Kaso lang, January na, nung November, bali pina-stop yung pang 3 payment namin hanggang January kasi hindi pa raw na-develop yung lupa. Tapos, yung 3 months na last payment namin, saka namin do ibibigay kapag ma-turn over na yung lupa sa amin. Kaso lang hanggang ngayon, wala pa naman po, sir.
So, kailan pa po ito nagsimula, no? Ibig sabihin, kailan niyo po binili, nagsimulang magbayad dito po sa lupa na ito?
Bali, nung ano po, 2021 po.
Okay, at ang kausap po ninyo dito is agent mismo nitong developer.
Yes po. Yes po, sir.
Oo, meron po ba kayong pirmahan? May dokumento?
Meron po, sir.
Reservation agreement. Oo, at nakalagay nga dito, Shari, na si ma'am ay nag-reserve ng lupa and yung presyo nakalagay is more or less 350,000 pesos. Etong property po na ito, ma'am, na-identify nyo na, nakita nyo na.
Bali, binisita ko lang po. Kaso lang, yung ano lang, yung sa site.
Kumbaga, ma'am, naituro po sa inyo, eto po yung binili ninyong lupa.
Opo, yan ang tinuro po ng agent na si Ivy Boncan po.
Okay. Oo. At nung itinuro na po sa inyo, nakita nyo na, no? Kinonfirm niyo, yan yung gusto kong bilhin. So you executed itong reservation agreement and then you started to pay.
Opo.
Magkano na po bale, ma'am, no, ang naibabayad ninyo? Nakakalahati na ba kayo?
Kasi 3 months na lang po ang kulang namin eh. Kasi pina-stop na kami. Bali, October 2024 yung last namin.
Bakit daw po kayo pinatigil na magbayad?
Kasi nga po, ano, hindi pa raw na-develop.
Before they should have sold these properties, dapat meron na sila ng mga permits. Ano yung reason daw na hindi sila nakapag-develop?
Nga po, sir. Nasa Sangguniang Bayan pa po yung papel. Hindi pa po pinipirmahan daw po, sir.
Sa ngayon, ma'am, wala man lang offer sa inyo na ibalik man lang yung mga naibayad ninyo?
Sir, biro mo, sinabi ko i-refund. Ang sabi, 70% lang daw ang ibabalik sa amin. Eh, hindi ako papayag kasi hindi naman kami yung may problema. Kaya sabi ko, hindi ako papayag talaga.
Okay.
Buti kung pinulot ko lang yung pera na pambayad ko, sir.
Yes, we understand, no? Especially yung ating mga OFWs, ang hirap, no, ng kanilang sitwasyon. They feel na helpless sila kung nandun sila sa abroad, wala silang mahingian ng tulong dito.
Halos may stress ako dyan, sir.
Okay.
Kasi pag ina-update ko, sir, sila pa yung galit. Sabi, ka-update ko lang daw, halos malapit daw yung pag-update ko. Natural, sabi ko, kung pwede lang araw-arawin ko pag nandyan ako, sabi ko, sir.
Na-check po ng programa natin na wala daw certificate of registration and license to sell ang inyong developer.
Sorry, sir.
Okay, and that is crucial information. Magandang hapon po sa inyo, Sir June Opok. Nakausap ko po, no, yung isa sa mga bumili daw diyan sa inyong ginawang development sa May Teresa Rizal.
Opo. Opo.
Eh, malapit na niyang makumpleto yung bayad niya. Eh. Ano po nangyari diyan?
May delay lang po talaga, sir. Sa totoo lang, lahat naman po pinoprocess. Actually, nag-uusap naman po kami niyan. Siguro may misunderstanding lang. Kasi they were given naman po the option kung gusto po ni, kung di sila makakapagantay, pwede naman po mag-pull out. Nag-uusap naman po kami, advice lang po natin, pag-usapan lang po.
Kailan po ba dapat yung turnover nitong property na to?
Sir, we're looking pa sa well, next year pa yan, sir, kasi pinoprocess pa. Basta sir, pa-advise na lang po, magko-coordinate na lang po kami. Magkakaroon po siya ng full refund.
Ma'am Mary Jane, tama po ba at this point ang gusto niya is maibalik na lang yung lahat ng ibinayad po ninyo?
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir. Sir Jun, di ba nung February, nag-usap tayo?
Apo.
Tapos sabi ko, sana bago yung ano, eh, binigyan kita ng months. Kasi doon sa gusto ko na sana may turnover. Pero June na ngayon, kaso lang wala pa.
No. Pag-usapan na lang po natin, okay na po yung ano, taken na po yan.
Sir June, pinapatanong po ni Senator Raffy, sir, kailan po yung exact date kung kailan niyo po maibibigay, sir, yung full refund?
Hindi ko po masasagot ngayon yan.
You have to give us a definite kahit timetable.
Mhm.
Is it in 1 week? Is it in 2 weeks? Hindi pwedeng pag-usapan lahat ng yan kasi ito na nga, ang dami na palang naging pag-uusap dito, Sir June.
Sir, sorry hindi ho ko makakapag-base. Siguro mga next month po siguro.
Kasi sir, una sa lahat, sir, wala po kayong license to sell. Wala po kayong certificate of registration. So how come, sir, na nakakuha po kayo ng almost, magkano yun, ma'am? Sorry.
357 po.
Isa lang yun, Sir June. So, ang dami niyo pong nakuhang bayad, di ba po, sir? Well, in fact, wala naman po kayong license to sell and certificate of registration. Paano po nangyari yun, Sir June?
Ma'am Engineer Nunez.
Apo.
Una po sa lahat, Engineer, no? Pag ano po ang implication pag walang certificate of registration at walang license to sell?
Hindi po siya registered, hindi po siya recorded po dito sa office. At the same time po, wala po siyang license to sell. Hindi po kasi siya under ng jurisdiction ng DHSUD. Meaning, dun po kasi sa ini-issue po namin na license to sell, meron po tayong mga ano po doon, parang mga stipulations like yung time of completion, which is in case po ni ma'am, ng complainant, tiningnan na po niya, matatapos na po yung bayad niya. Tapos hanggang ngayon, wala pong development po yung site. So hindi po natin Mapipilit si developer na tapusin yung project kasi yun nga po, wala po tayong license to sell. Hindi po siya bound po doon sa batas po natin.
So, in these cases, no, what do you suggest?
Directly ko po, i-contact po namin later si Miss Mary Jane Dinyata para makuha po namin yung other details po regarding sa project para sa part naman po ng DHSUD, makapag-issue po kami ng administrative sanctions po kay developer. At the same time po, sir, si complainant naman po, meron naman po siyang option na mag-file po dito ng complaint and itatry din po namin na mapag-ayos po sila ni developer through conciliation naman po.
Okay.
And in case na wala naman pong mangyari po doon, meron po pa naman po tayong Human Settlements Adjudication Commission na pwede rin naman po nilang lapitan o refund po.
Sasamahan po namin, no, si Ma'am Mary Jane o di kaya yung kanyang representative para mailapit din po sa inyong tanggapan itong mga ganitong pangyayari.
Yes po, sir.
Sir Jun, at this point, ang suggestion ko sa'yo, i-full refund mo at the soonest possible time itong mga sina Ma'am Mary Jane Binyata.
Po.
Otherwise, ang laki po ng magiging pananagutan nyo dyan.
Opo, opo, opo.
Imo-monitor namin hanggat may balik yung full refund ni na Ma'am Mary Jane Binyata. Let's bring this to the attention, no? Kasi hindi, ang alam lang natin sa ngayon, si Ma'am Mary Jane at dalawa sa kanyang kasamahan ang nakabili. Pero sure ba tayo na tatlo lang ang bumili dyan? Hindi natin alam.
Marami pa po, sir.
Dapat lahat sila ay may full refund.
Engineer, baka meron lang din po kayong babala o paalala.
Unang-una po, make sure niyo po pag bibili po kayo ng property, make sure po talaga na mag-ano po tayo, due diligence po, research po tayo ng konti. And may mga hotlines naman po ngayon sa Facebook po, may Facebook pages po yung office, yung DHSUD. They can call po para ma-check if yung project po is may license o wala. Kasi yun po talaga dapat yung ini-ensure po natin before tayo bumili na may lisensya po yung project para at least po medyo secured po tayo dun sa pagbili ng property. May mga info dissemination po din po kami regarding na po dyan sa mga ganyan na pero po kami tinatawag na DREAM na wherein kailangan po yung yun nga po ini-inform namin po yung mga potential buyers, lalo na yung mga OFW na natin kasi nasa ibang bansa po sila, hindi naman po nila nakikita yung property talaga dito
Tama po, opo.
Oo.
sa Pilipinas.
At engineer, meron po ba tayong let's say database?
So, yan.
Kumbaga, yung listahan ng lahat ng mga accredited, lahat ng mga certified at licensed developers para na rin na available, ma-access natin online.
Opo sir, meron po sir. Ang alam ko po sir, meron po kami list ng project na may mga CDO. I'm not 100% sure kung meron pong list ng lahat po ng noong project na merong CRLS. Pero meron lang po kami database siguro sir, i-heads up ko na lang din po yan sa aming po, KMIS, yung IT section po.
Oo, mabuti po kung may ganun, ha?
Opo.
Okay, Ma'am Mary Jane.
Yes po, ma'am.
Opo, ma'am, imo-monitor po namin yung sinasabi pong full refund ni Mr. June Opok, no? At sasamahan din po natin si Sir Gregorio para po doon sa proseso po na yon.
Yes po, ma'am.
Opo, and then syempre po kapag nakipagmatigasan, iaakyat po natin ito sa DHSUD.
Apo.
Pero hanggat maaari, since nagbigay naman po ng word si Sir June na maibibigay niya po yung full refund, aasahan po natin yan, ma'am.
Po. Thank you so much po, ma'am, kasi na-actionan yung ano problema ko.
Okay po. Opo. Opo. Ingat lang din po tayo, Ma'am Mary Jane.
Kaya nga po sa action.
Thank you, ma'am. Ingat po.